Gihingusgan sa labaw sa City Transport and Traffic Management Division kon C T T M D Gensan nga bisan pa man aduna na executive order ang syudad kalabutan sa speed limit, wala gihapon kini na-implementar tungod sa kakulangon og ekipo nga magpamatuod sa usa ka sakyanan nga nag-overspeeding.
Actually, meron naman tayong speed limit. However, it is not ano, it is not uh, fully implemented dahil wala pa tayong ano, wala pa tayong gadget na magano diyan. We cannot just uh, say na is ano, over speeding ka without any proof. How can we know na itong isang sasakyan na ito is over speeding?
Samtang alang nilang Abdul ug Rodi, daghang sakyanan sa Gensan ang ilang makita nga naga-overspeeding bisan nagaagi sa sentrong bahin sa syudad.
Dapat maghinay-hinay lang kay siyempre og makabangga sila bata, dili man lang ingon nga sila ang maproblema, labi na ang mabanggaan nila simbako. Nya okay lang kung dili mamatay, nya simbakong mamatay. I-side po nila sa ilang sarili kung ilang pamilya o anak nila ang mabanggaan, sakit pod silang buot. Siyempre pag dapat pag nana sa ilalom sa city, hinay-hinay lang. And then pag nana na pod sa national highway, kailangan outer gid mag-agi. Simple small vehicle, kailangan outer mag-agi.
Ang disgrasya, wala gina siya nagila sa kusog nga dagan o sa hinay. Labi nag single, kung kusog imong dagan na na, kalbong ka. Sa driver na na siya, ma'am. Pero may kaiba lang, ma'am. Kaya ang kusog mo padagan, pag madisgrasya, wasak jud. Pero hinay, hospital lang, gamay lang.
Tungod niini, hugot nagpahimangno ang labaw sa C T T M D sa tanang driver nga maghinay-hinay sa pagpadagan og sakyanan aron dili mabutang sa alanganin ang kinabuhi. Nasayran nga usa sa mga rason sa insidente sa bangga sa Dakbayan mao ang overspeeding. Sa karon, naghimo na og lakang ang opisyal sa paghangyo ngadto sa L G U og gadget nga magamit batok overspeeding.
From uh, our end, uh, from the traffic, uh, City Traffic uh, Management Office, ay, binibigyan namin ng babala itong ano, yung mga mga motor uh, vehicles, mga motorcycle, motorcycle, mga especially tricycles na yung nakasakay ng nagsakay ng mga mga bata. That is, it should it should be our responsibility naman namin, hindi yung ang inaay inaay lang natin is pabilisan para makadami. No, it is we should always consider the safety of our passengers.
InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.